Bumili tayo. Tatanim. Gandang hapon mga kaalangaray. Panibagong araw, panibagong vlog ulit tayo. Napatabasan ko ang aking tatangman ng kalabasa. Oh. Tatangman ko ng kalabasa yan. Tatanim ako mamaya. Oh, hanggang diyan yan oh, hanggang doon.
Nagpapalinis ng farm ah.
Oh.
Ah, nagpapalinis ng farm.
Nagpapalinis ako ng aking ano, farm. Hanggang doon yan oh, kalawak yan. Hanggang doon. Diretso man ko ha. Yan. Hanggang doon oh. Pinapalinis ko. Tayo ay magtatanim ngayon ng kalabasa. Bumili tayo ng ano, pantanim. Ari oh. Yeah, bumili tayo. Tatanim tayo dito oh. Sasamahan ako ni Wilmar. Magtatanim kami ng ano, kalabasa. Yan ang ating tatanim oh. Yeah.
Dapat pa silang anay.
May tansi oh.
Pinaarado.
Lalagyan ng tan tansi para tuwid. Ari na kaskwala. May nga na, limpyo ka lang marian malay.
Ay, ayo pa.
Ano?
Alas kwatro. Alas sais naman ang simula. Ah, alas sais.
Bertik. Ah, pinakambakod na.
Mm.
Bakit kung ano,
Sa lupa.
taba dito ng tanim?
Ah.
Mataba ang tanim.
Baka kamali ay masisi. Nasaan? <laughs> Nagbablog ka pala?
Yan, pag ganyan. Pag gayon.
Hello?
Konti pa. Yan na, yan na, yan na.
Ah? Oh, sabi tala eh. Tagruhang metro. May ano yan, nakaskwala yan. Nakaskwala ang bagting. Oh. Hanggang doon yan oh. Malawak. Tayo ay nagtatanim na ng kalabasa. Madami na ang natanim ko. Yan, lahat na may tanda. Ari oh. Yan oh. Yan, lahat na may tanda. Abot doon oh. Yan oh. Ari oh. Tinatanim ko pa oh. Yan, lahat na may tanda. Ang pagitan ay dalawang metro. Ari oh. Yan ang kalabasa yung isa oh. Nagbili ako ng kalabasa na bunga tapos kinuha ko yung buto, binilad. Bukod pa yung aking binili na buto na. Mahal ng ano, eighty, thirty piraso lang. Ano oh. Oh, may ano yan, may tansi para tuwid. Oh. Punta doon, oh, may sukat yan. Oh. Abot yan doon. Saka dito, yun. Malawak. Siguro mga ano are, mga one hundred, one hundred ten puno. Hmm, ganyan. one hundred ten puno, ganito. Sa tagtatatlo ang tanim. Hmm. Yeah. Tatlong buto. Yan oh. Yan, tatlo. Hmm. Malawak yan oh. Abot yan doon oh. Hanggang doon. Hmm, malawak. Puro kalabasa. Doon sa dulo ay magtatanim ako ng munggo. May munggo pa ako. Nasa mga dalawang ano pa siguro yun. Dalawang baso.